Alas tuloy ron, 70 kilo.
Good morning mga master, bagong adlaw, bagong adventure na pud ta. Dinhi mga master kay kubkuban na sad atong gitirada karon. So diri mga master akong manghod nagsuwat na sila sa tunda nga kuhaon sila or ang service boat padung ngadto sa mother boat mga master. So diri nga area master mo ni siya ang proper sa Paril. Nya katong atbang mo tong mura og buaya og porma nga landbus mo na siya ang Sanggabon. So ingon ani ang sistema nila master, basta mga master basta dakong dagat no, kuhaon sila ani. Kung nakakita mo mga master nga naay mga bata, dili gyud sila regular nga mauban diha. Bakasyon maron nga tayo mga master nya gipauban sila silang apuhan. Nya dira ang una nga kubkuban, so nya ang katong usa mga master, lain sa nga grupo sa kubkuban. Dinhi nagprepare na sila pagpaandar sa pagadong na ngadto sa payaw kung asa nakakita sila or nagsurvey didto nga naay mga isda. Part 1 din mga master sa atong episode karon no. So naa ni part 2, tanawan niya ninyo ang part 2 ani. Dinhi mga master mao ni siya kalay-a gikan sa Paril. So yung ang Paril to dapit sa katong inyong nakita sa likod sa background. Nya kana dihang inyong nakitaan nga taas nga bukid sa Nabal na banda mga master. Nabal Biliran.
Dinhi mga master kay nag-prepare na sila padong lagak na. So nakita na nila ang service nya, naghuwat na sila sa sinyas kung kanus-a nila ihog ang kaning pukot. Tanaw nato ang proseso sa paglagak kani mga master. Kung kabantay mo mga master nga naay tawo nga naagian, so mao to sila ang mark or markings nga mag-start naglagak. So dire ila nang gilagakan ang kung asa tong may isda mga master, no. Nya inyong nakita sa background ang service. So nagpautaw-utaw lang ng service, naghuwat lang silang turno kung unsay lang buhaton after pag humaglagak nila mga master. Paspasay gyud ang paglagak ni mga master kay nag-apas ni sila sa isda nga dili molayo. Nya nag-apas pud sila dagan sa pambot nga dili ma-late or manobra sila mga master. So ang kapitan ani kay kaning swito na gyud sa pagka-calculate kung unsaon pagliko, unsaon paglikos para ma-perfect nila ilang paglagak mga master. So pwede ra tulo or upat ang maglagak ani. So mao dito akong manghod katong duha sa nagkupot sa tungoy katong naka-green mga master nga nakatupad. Tupad nga taas bukton. Dinhi mga master kay nag-prepare na sila sa paglagak unya ning langguti kaning dako kay nga sinker nga inyong nakit-an mga master, pure gyud na siya nga tingga. So ila nang ihog mga master. Diri nagpugong na usa sila nga naghuwat na lang pud sila sa mando kung kanus-a. Dinhi mga master gihod na ni Rajiv ang langguti. So inani mga master di jud ka magkumpiyansa, no. So mao na din ang time siguro nga katong giingon nga i-zipper na nila ang pukot nga masarado na.
Yung katataod ni mga master, mag-start na sila og bira sa pukot. So mo na ang porma no sa pukot. Nya kanang tunga diha marker na nga buot pasabot nga naa diha ang tunga. Kay para iniglagak mabana-bana sa kapitan nga dili sila malapas or dili sila manobra. Nagbira na sila og sugod mga master. So as usual mga master no, monitoro na siya sa busero nga unsay dagan sa isda ug asa pang isda or unsa ba kadaghan ang isda para naka-idea pod, maka-idea pod ang taga puktanan or kaning nasa may pukot nga side nga mga tawo mga master.
Tuloy gid ay.
Karon na imo giti diha di makita.
Di pa.
Uy, balitok.
Maninga nanay. Mga bulo.
Dinhi mga master gibantayan sa mga busero ang posibleng agian sa isda nga manggawas. So sila sad ang magbando kung paspasan bagbira or kaning tuda-tudahan nila bira ang pukot para dili gyud makaabot or makagawas ang mga isda.
Siap, siap, siap.
Dinhi mga master nakatangtang ang kauban sa akong manghod og kaning isda nga tamarong.
Tok.
Maturay ni sila sa ibabaw nga portion sa pukot mga master kay kapaw ni nga mga klase sa isda sama ani mga master. So maturay gyud ni sila or ari sa bandang tinga or motinga sila sa kaning bandang igbaw nga part sa pukot mo ning ilang gibira karon. Duol-duol na lang mga master no. So diri padayon lang gyapon sila nagbira. Nya tan-aw niya mo sa part 2 ani mga master, ako ni siyang gitunga kay medyo taas nga video. So ako na lang gitunga ang paglagak ug ang pagliba sa katunga nga pukot ug ang katunay yung pag hawas nila sa isda. Nya ang service dito mga master nagmonitor na siya perminti, naghuwat na sila kung pwede nang moduol kay ila man na ibalhin ang isda dito sa racket para sayon ra kayo pag kaning takos sa mga tagapuktanan.
Ah, sugod.
Yes, sagot na.
Sugod na.
Sagot na tamarong.
Pat na bay. Wala katuwa na.
Ano ba tuloy?
Basig manuloy na butag buntag ani.
Dinhi mga master naay mga dagko nga naturay. So posibilidad nga maila na mga master sa kung diin to natumong kay ila nang tangtangon nya isod ra pud nila sa balde. Ingon ani mga master nga medyo malihok na ang habagat, unya nihit ang pagkuha sa isda. Natural gyud nga momahal ang isda mga master, labi na gikan ani sa klase nga mananagat kay syempre gasto sa krudo sa mga tawo. Unya hago gyud ni siya nga klase nga mga panagat mga master kung makapaag man gani mo mga isda nga tan-aw niyo gikan sa ingon ani, nya ingon ani nga panagat, unya ang panahon inyong tan-awon sad nga pakuha ba or dili, ay na lang mo palabi pug hangyo mga master no, kay kasabot pud ta nga di pud lalim ang pagkuha ug ang paggasto pud ani sa kaning ingon ani nga klase nga panagat. Ubay-ubay gyud ang natinga ani nga mga isda, mga kani nga isda mga master no, nga naturay. So siguro sakto sa size sa pupot mo nang ubay-ubay naturay. Wala gyud nagkapundokay didto sa kaning kung asa to dapita ang last nga kuhaon ng isda.
Alas tuloy ron, 50 kilo.
Majority sa ilang turay mga master kay kaning gitawag nga sardi o kaning tuloy o sardines or tamban sa uban nga lugar. So motinga gyud ni siya mga master kay pino man ni siya. Maturay gyud ni siya no. So dira mga master. Og dinhi lang ko to mga tong adventure karon mga masters. Tan-awan ninyo ang part 2 ani nga episode. Hinaot ko nga safe mo kanunay ug naa mo sa maayong kabutang. God bless natong tanan mga master.